Trivia ni Tito Bal.
Alam niyo ba na may sinusunod na mga pulisiya ang mga sundalo sa paglalagay ng mga patch sa kanilang military uniforms? Ito ang Philippine Army pattern o Philhar Patch uniform na ginagamit ng mga sundalo sa combat duty at maging sa garrison. Ayon sa direktiba ng Philippine Army, kinakailangan na may tamang posisyon at angkop na sukat ang mga patch na tulad nito. Dito nakalagay ang pagkakakilanlan ng sundalo at sa kabila naman ay ang branch of service na kinabibilangan niya. Ito naman ang kanyang ranggo. Sa kaliwang dibdib, makikita ang simbolo ng unit kung saan siya kabilang at sa kanan naman ay ang kanyang eligibility o qualification tab na gaya nito. Makikita rin ang katumbas nitong combat skill tab sa kaliwang manggas na nasa ibabaw ng kanyang kinabibilangang major unit ng Army gaya nito. Alam nyo ba na hanggang dalawa lang ang pwedeng ilagay na tab sa kaliwa at isa naman ang inilalagay sa ibabaw ng Army patch sa kanan? Hindi pinahihintulutan ang paggamit ng napakaraming specialization art gaya nito. Mayroon din personal readiness badge sa bahaging ito at dito naman inilalagay ang Combat Commander's Kagitingan Badge. Kamakailan lang ay pinag-utos din ng pinuno ng Armed Forces of the Philippines ang paglalagay ng watawat sa kanilang combat uniform bilang sagisag ng sundalong nakahandang ipagtanggol ang ating teritoryo. Hindi lang basta inilalagay ang mga ito bilang dekorasyon sa kanilang uniporme. Ang mga patches na ito ay sumisimbolo sa kanilang mga natamong parangal at sakripisyo para sa bayan, at sa bawat detalye ng kanilang uniporme ay naroon ang kwento ng kanilang paglilingkod at katapangan. At yan ang ating munting kaalaman. Ako po si Tito Bal, ang may alam, lamang!